Paul Pierce tinawag na basura ang starting five ng Lakers at Al Horford sa Lakers na. Pero bago yan, simula nang makuha ng Los Angeles Lakers sina DeAndre Ayton at Jake LaRavia sa free agency, agad silang bumisita sa team facility para sa opisyal na contract signing. Sa kanilang unang araw, nagkaroon din ng media interview kung saan pareho nilang inilahad ang excitement na makasama ang bagong grupo. Ayon kay Ayton, handa na siyang magtrabaho at tulungan ang team sa abot ng kanyang makakaya, habang si LaRavia naman ay nagsabing sabik siyang matuto mula sa mga veteranong kasama niya ngayon sa Lakers. Sa dalawang bagong players na ito, si DeAndre Ayton lang ang inaasahang magiging regular starter sa bagong season. Ayon sa team insiders, inaasahang magsisimula si Ayton sa center position kasama sina Luka Doncic, Austin Reaves, Lebron James at Rui Hachimura. Ito na raw ang bagong Power 5 ng Lakers at pinaniniwalaan ng fans na may sapat na talento ito para makipagsabayan sa pinakamalalakas na teams sa Western Conference. Ngunit hindi lahat ay kumbinsido. Sa isang podcast, binanatan ni Paul Pierce ang bagong lineup ng Lakers. Ayon sa kanya, wala siyang tiwala sa first five ng Lakers. Sang-ayon nga si Pierce na magaling silang gumawa ng puntos pero ang tanong niya ay kung sino ang magdedepensa. Dagdag pa niya, madali raw babanatan ng ibang teams ang depensa ng Lakers na siyang nakikita niyang pinakamahinang aspeto ng bagong roster. Sa kabila ng kritisismo, kampante ang Lakers organization at fans na kayang patunayan ng kanilang team na mali si Pierce. Ang tanong ngayon, sapat ba ang talento ng bagong Lakers para umabot sa finals? Samantala, sa isang pahayag nitong Huwebes, sinabi ni Boston Celtics President Brad Stevens na malabo na ang pagbabalik ni Al Horford sa koponan na tila nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang mahalagang yugto para sa veteranong big man sa Boston. Ayon kay Stevens, si Horford ay isang all-time Celtic, isang parangal na ipinakita niya hindi lamang sa kanyang husay sa court, kundi pati na rin sa kanyang papel bilang mentor sa mga mas batang manlalaro ng team. Gayunpaman, inamin ni Stevens na ang direksyon ng koponan ngayon ay mas nakatuon na sa pagpapabata ng roster. Sa edad na 39, kasalukuyang pinag-iisipan ni Horford kung magpapatuloy pa ba siya sa kanyang NBA career o magre-retiro na. Katatapos lamang niya ng kanyang ika-18 NBA season kung saan malaki ang naging kontribusyon niya sa pagkapanalo ng Celtics sa NBA Championship. Maraming team ang nagpapakita ng interes kay Horford ngayong free agency, kabilang ang Golden State Warriors, Los Angeles Lakers at New York Knicks. Pinaniniwalaang ang Warriors ang nangungunang destinasyon kung magpapasya siyang maglaro muli. Pinapahalagahan ng Warriors ang kanyang floor spacing, matalas na basketball IQ sa depensa at leadership na babagay sa kanilang tumatandang core. Sa kabilang banda, ang Los Angeles Lakers ay aktibong naghahanap ng mga veteranong backup para kay DeAndre Ayton. Isa si Horford sa mga tinitingnan nilang posibleng karagdagan sa frontcourt. Nakikita ng Lakers ang kanyang karanasan sa playoffs at kakayahang tumira sa labas bilang mahalagang pondo sa kanilang kampanya sa darating na season. Sa kanyang karera, nakapaglaro na si Horford ng 1,138 regular season games para sa Hawks, Celtics, Thunder at 76ers at may average na 12.9 points, 7.9 rebounds at 3.2 assists. Siya ay limang beses naging All-Star at sa wakas ay nakamit ang kanyang unang NBA Championship nakaraang taon kasama ang Celtics.